For today's video, magpaso si Tantan karong adlaw kay karon ang iyang buwan ng wika, September four. Ano? Tara, kuyugi mi ninyo. Tan-awon nato ang pagpaso ug pagsayaw ni Tantan. Let's go! Tara!
Hello guys! So for today's video no, kay ubanan nato si Tantan sa iyang paso karong adlaw. Kay September four? four. September four karon, pero karon pa lang buwan ng wika. Ano? Pero tara, let's go. Ubanan nato atong pal- pinalanggang Tantan. Let's go!
Magandang umaga sa ating lahat.
See!
Kining orasa kay alas nuwebe na. Unya, maupay pagsugod pag-abot namo ni Tita Queenie. Mao to giadto day nako si Tantan. Kay gusto nako tan-awon iyahang porma. Ay sus, pagkagwapo man diay aning bata akong maka-formal attire. Ako pa siyang gisungog-sungog. Unya gusto na niya sumbagon ko, ambot na lang nimo Tan oy. Diriya kay nag-flag ceremony na. Bright na jud ning mga bataa kay kabalo na sila nga kung flag ceremony kay ilahang kamot ibutang sa dibdib. Bisag kinder pa ni sila ha. Naa na jud sila tarong pangutok. Mangutana lang ko guys, kung para ninyo, naa na ba juy flag atong sinaunang panahon? Kining gisuot ni Tantan mapwede ba ni sa buwan ng wika?
Sa buwan ng Wikang Pambansa twenty twenty-five. Actually, kaning buwan ng wika, bulan gini sa Agosto unta, dapat, di ba? Pero medyo busy ta gamay sa barangay.
Mao jud bitaw dapat Agosto pa ning buwan ng wika nila. Pero sa giingon ni Kap, na busy jud daw sila atong niagi sa barangay. Pero makasabot ra gyud ta kay ingana man gyud ng mga barangay officials, functionaries, kapitan ug mga kagawad. O sige na kay nagsugod na. Let's go!
Supsa, supsa, eh, eh, eh. Minda, minda. Supsa, supsa, eh. Mindanao, Mindanao, Minda, Minda, Mindanao. Sahara, Mindanao.
Kachar sa among kuya Tantan oy. Comment lang mo guys kung gwapo ba jud iyang pagpaso.
Palarong Pambansa, tayo'y sumayaw, apoy ng tagumpay, pintig ng puso, taas noo, sabay-sabay. Diwa ng palaro, laban na may puso, palarong pambansa.
Kay humana naman sila og paso aw manayaw na pod sila.
Basta bata pa lagi tano kay dili gyud ta maulaw mosayaw ug makihalubilo sa atong kapwa. Kay lagi bata pa kaayo ta. Balang araw kung mudako na ni sila aw ila ni matan-aw nga video, mingon gyud sila nga bataa pa nako diri uy. Nalagi kay karong panahon na dali na lang gyud kaayo mudako ang mga bata. Maglantaw ko ni Tantan karon ba kung unsaon na lang mudako na ni si Tantan. Ambot kung mabag-o ba gyud ni siya ang iyang pagkalambing kay kasagaran biya sa bata pa lambing pa kaayo, pero pag mudako na aw halos dili na mo lambing, halos dili na mo duol, magpakis, muhag, ug moingon og I love you. Og mas suportado gyud ang ginikanan kung kinder pa ta. Pero high school na gani ta, college ay ambot kung moadto pa ba gyud ang ginikanan sa eskwelahan, dili na gyud. Bisan mag-meeting para P T A ay wala gyud ginikanan ang mulusot, panagsa ra gyud kaayo. Ingnon pa nga magtrabaho pa kunak ay sir. Pero kinder pa aw suportado kaayo oy. Mubayad gani kung naay bayronon, uhahay. Unya diri kay awarding na, gihatagan ng mga bata og mga certificates. Congrats sa inyo ha guys. We are so proud of you Tan sa imuhang pag-apil-apil sa eskwelahan. Pero basin diri ra gyud siya mag-apil-apil kung kinder pa. Pero high school na aw dili na gyud.
Sasayaw ako daw, sayaw lang sa uban. Ikaw may gusto ko, ako na ala may uban.
Bye-bye!